Yon, classmate, bumili ka ng bago motorsiklo pero pakiramdam mo, hindi ka pa rin napapansin sa kalsada. Diba? Ganun yung pakiramdam natin pag may bago tayong motorsiklo, gusto natin mapansin tayo. Pero nung bumusina ka na, hindi ka na pinansin ng mga kaharap mo o mga kasabay mo. Classmate, ito yung sagot. Kailangan mo na ng busina para mapansin ka na sa kalsada. Yes! Para maging aware ang lahat ng tao na makakasabay mo sa kalsada ay kailangan mo ng malakas o magandang busina. Nandito si G-Star Horn para ipakita sa'yo at iparamdam sa'yo na may karapatan ka na sa kalsada. Sino ba naman ang ayaw na mapansin tayo, di ba? Kailangan nating mapansin para mas maging safe tayo sa kalsada, di ba? Yun ang hinahanap ng lahat. Kaya classmate, kung yun yung napipil mo sa motorsiklo mo, na parang yung pagbubusina mo ay parang walang sense o parang hindi ka pinapansin ng mga tao, ng mga sasakyan, ng mga truck, ng mga kotse, ito na yung sign para mag G-Star Horn ka na at mapansin ka na ng tuluyan. Yes, ito yung mga sample na meron tayo dito sa Secret Shop. Meron tayong version one, version two, at version three na pwede mong pagpilian at lahat to, classmate, mapapansin ka dahil lahat to ay malalakas. Bakit ko sinabing mapansin? Lahat ng mga customers na pumupunta dito, classmate, isa lang yung reason sa akin.
Ano eh, pagka mga truck na kasabay mo, wala ka na, <laughs> hindi ka na marinig.
Sir, napakahina ng stock.
Kaya, nandito sila para magpakabit ng G-Star Horn. Tanungin mo yung tropa mo kung nakabusina na ba siya o hindi. At malalaman mo na ikaw na lang yung naka-stock horn sa tropa. <laughs> Wala lang, iniinggit lang kita. Pero gusto ko lang sabihin sa'yo, classmate, isa sa mga solusyon para pansinin ka ng lahat ng mga tao, lahat ng mga sasakyan, ay kailangan mong i-improve yung busina mo o yung kakayanan mo sa kalsada. Yung iba nagpapalit ng ilaw, yung iba naman ay nagpapalit din ng busina. Di ba? Kaya classmate, kung interesado ka at gusto mong lumakas ang iyong motorsiklo in terms of sound at maging safe ka sa bawat pagta-travel mo, G-Star Horn ang nararapat para sa'yo. Di ba? Deserve mo magkaroon ng G-Star Horn, ha? Thank you!